Ayan guys, bago ma-stress mamaya sa mga sunod-sunod na email, kailangan kong mag-set ng interview sa email guys dahil nakita ko kanina, chinek ko, ang daming email. Karamihan mga interview guys, kailangan kong magpa-set or magpa-book ng appointment for interview. Bago ma-stress, kailangan munang mag-relax muna ngayon. Mamaya ko pa naman gagawin yun guys. And then yung iba, yung mga assessment. Kain muna tayo ng biko. Ayan guys. Masarap tong biko. Galing din po ito ng Tarlac. Sobrang sarap po niya. And may nagbigay po. Ayan. Salamat po sa masarap na biko. Masarap yung biko guys, lalo pag sa kape or sa mainit na tsokolate mo kakainin. Kung makikita nyo naman yan guys. Yan lamang, kain tayo. Thank you so much for watching. And wag po kayong magsawang mag-support sa aking page. Paki-follow na din po. Yung mga hindi ko po na pa-follow back, i-follow back ko po kayo once matapos po ang restriction ng aking account. Since limited lang po kasi yung nafa-follow back ko today. Minsan dalawa o tatlo lang. Umiiwas po ako. Umiiwas po ako baka mamaya ma-extend po yung restriction. Sayang naman po yung mga nag-send po ng star na naipon na po sa aking page. Yan lamang guys. And sa mga patuloy po na nagsusupport pa rin po sa aking page, mga followers, thank you so much. Kahit hindi ko po kayo nababalikan, hayaan nyo pong makabawi ako kapag natapos na po yung restriction. Tsaka nga po pala, minsan lang po ako mag-share na ng mga post kasi restricted pa yung account. At the same time, hindi ako makapag-comment. Ang ginagawa ko na lang po, nag-heart react ako and sinishared post ko po yung iba. Yan lamang. Thank you so much po.